Ayan. Kumusta naman po ngayon si Kuya Dodong? Bakit matagal na nawala sa YouTube? Namimiss ng mga fans at kung ano nang balita kay Kuya Dodong. Kumusta naman ngayon, Kuya Dodong?
Ay, ganun pa rin sa dati, pero sa ngayon hindi pa ako bumalik pag-vlog dahil lagi akong busy. Tapos yung cellphone ko na nasira. O di, kaya naiwanan ko na yung YouTube dahil wala tayong magagamit. Kaya wag lang kayo mag-alala, mga kaibigan, dahil babalik tayo dyan.
Oo.
Kumusta na lang kayo dyan lahat, yung mga viewers ko. Maghintay lang po tayo, mga kaibigan, at babalik tayo muli sa dati.
Oo. So ngayon, Kuya Dodong, ano po bang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Ay, nagtatrabaho na lang dito sa tabi. Kahit anong makikita ko, yan na lang ang trabaho ko.
Basta makaraos na sa pang-araw-araw.
Oo. Tapos lumalaot din ako na minsan.
Oo. Tapos ngayon, nandito po kami ngayon kasi birthday ng mama ni Kuya Dodong na aking biyenan. Ito yung aming pamilya kasama. Kasama lahat. Ayan. So, Kuya Dodong, i-take over mo, Kuya Dodong. Baka pwede mo silang ipakilala isa-isa. Ayan, sige. Dali mo. Kamu mga vlog ka na.
Ayan, punta natin yung ating mga kasamahan, mga kapatid ko at pamangkin. Kasi matagal tayo hindi nakapag-vlog ha, mga kaibigan. Ito, malaking tuwa natin na umuwi dito yung aking mga kapatid lahat. Ayan, galing Mindanao, mga kaibigan. Ayan sila. Ayan oh. Yan. Iyan sila lahat. Galing Mindanao, galing ng Abu Sayyaf yan, mga kaibigan. Oh. <laughs> Yes. Tapos dito, ito ang aming nanay. Yan.
May mga tao nga inom ang bisyo. Kung walay tuba, maglaway ang baba. Makakitag tuba, dayog po panglawa. Buot na sa, buot na sa, nga mulala.
Para lala talaga nanay namin, mga kaibigan.
Ang katian na.
Ayan sila oh, si Jampolo. From Sorsogon. Ayan, from Antipolo City. From Landi. Ito ay from Antipolo City.
Hi!
Shout out na lang natin dyan lahat, mga taga Antipolo.
Hi!
Kumusta na kayong lahat dyan?
Ay, mabuti naman.
I-close up ng
Nasa mabuti pa rin kalagayan.
Ito ba? May galing pa sa Nueva Ecija pala.
Bisita ko rin, Jer.
Ayan, shout out na lang lahat nating mga viewers dyan sa Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. <laughs> Ayan ang mga preparado na, mga kaibigan. Yan, hinintay na lang natin yung isa nating bangka kasama at bumili pa ng gasolina. Ayan.
Yeah, sana mga kaibigan, suportahan nyo lagi si Brad Ricky. Yan ang channel nito, si BradRicky Vlog TV. Ayan. Yan ang mga kasama natin, mga kaibigan.
Masawa na sa kabaw.
Ayan si yung tiyuhin ko si Rocky. Ayan. Galing Antipolo City. Ayan. Dito sa amin, mga kaibigan, dito sa San Pascual, napakaganda ng tanawin dito. Ngayon, maya-maya, pupunta kami ng Tinalisayan Island. At ngayon nga, napakalaki ng dagat dito. Oo. Oh, nandito po kami sa malalim. Oh. Ayan. Ay, shout out nga pala natin si ano, si Kuya Noli Vlog. At si Idol Japer Sniper. Mga Sword Family.
Si Pitapang.
At shout out kayong lahat dyan, taga Bukana, Batangas. Shout out ko na lang kayong lahat dyan. Ayan, lalo na yung mga Burias Vlogger. Kasama na tayo dyan, mga kaibigan. Ayan. Andito si Brad Ricky Vlog TV. Yan. Yung kanyang mga at pamilya. Yan, dito na sa bangka natin.
Pitapang, kakain ng mga limasag.
Ayan, abang-abang lang yung mga kaibigan at babalik tayo muli.
So ayan mga brads, abangan niyo po mamaya kasi pupunta po kami ng Tinalisayan. Okay, alright, samahan niyo kami. Ay, si Kuya Dodong. Kuya Dodong.
Bye-bye!
Alright. Okay.